Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga bossing. For today's video po ay meron po kaming ginagawang isang makinang gasoline engine six point five horsepower. Ito po ay nakakabit sa isang power sprayer po na ginagamit po ng ating mahal na magsasaka sa pag-i-spray po ng kanilang kalamansi at mangga or pwedeng gulay. Ang nangyari po sa makina na to ay puro tubig po ang loob.
Sus, puro tubig na oh.
Ayan po mga bossing, puro tubig po ang loob. Gawa po ng pagkaka-stack at naulanan. Napabayaan pong naulanan kaya nagkaganyan. Puro tubig yung loob.
Oh, tubig yun oh.
Ayan po nakikita nyo, puro tubig po yan. Ito po ay napabayaan lang po sa ulanan. Hindi po natabunan yung makina kaya nagkaganyan. Kaya paalala lang mga bossing, pag kayo po ay mag-i-stack ng makina nyo ay siguraduhin nyo pong hindi po ito nauulanan o hindi po ito nababasa at para hindi po mangyari ng ganyan. Hanggang dito na lang po mga bossing. Salamat po sa inyong panunood. God bless you all. Pasupport na lang po kahit isang like line po. Maraming maraming salamat.
Ito, may tilapia pa sa loob, oh.